Kababalaghan. Hey guys, nandito tayo ngayon sa abandoned village, no? Explore tayo dito. Gaano ba ka legit at pagparamdam nito. So maraming salamat sa lahat guys. Tara. So ayan na nga guys. Ang iingay ng video okay. So maaga pa naman ngayon at 12. So ayan yung parang ano tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta abandon na yan, hindi natin mapasok yan. Maririnig natin yung videoke doon sa baba, sa ibaba. Kasi kalsada ito guys, ayan kalsada. Ito yung building dito na wala nang ano, wala nang tawag dito, nag operation. Ayan. Bago pa lang to, abandon, mga 4 years o 3 years. Hindi na pinapatuloy yung ano, yung ayan, ay. Kaso nga lang hindi natin mapasok. Pero yung ano, yung village, mapapasok natin yun mamaya. Yan. Yan, kinandado. Malawak to guys. Yan. Nakalaki yata to. Ayan. So ang creepy dito. Yan, ayun yung ano, hindi maklaro dito. Mamaya pupunta natin yung village. So i-interviewin sana natin si ano, si chairman. So hindi siya magpa-interview, no. Busy. Yan. Parang may sumilip. Pero Pag ano siguro, pag meron ng budget, meron na sigurong operation dito. Kaso ito hindi natin mapasok. Nakalock. Uy! Ang creepy. Hindi natin mapasok. Pagtalikod ko dito, bigla na lang tumunog yung pintuan na parang may bumukas.
Tayo dadaan.
Ayun yung la. Narinig niyo yun? Hello? May tao ba dito? May gumano, no? Narinig niyo yun? Nakalock.
Ano kaya yon? Isa kaya yung paranormal or isang hayop or daga na nabangga sa pintuan?
Tara. Punta tayo sa village. Yan, ang ingay ng ano, nag-video okay.
Ito yung daan papunta ng village. So lalakarin muna natin para makarating tayo sa abandoned village. Makikita natin dito na walang kailaw-ilaw, sobrang dilim ng daan, sobrang dilim ng paligid. Kaya sobrang creepy at nakakakilabot talaga dito.
Lubot. Yan, ito yung daan. Pupunta ng village. So, ayun guys, comment na lang kayo kung meron mang makita or mahagip sa camera natin. Sana ma-like, ma-share itong video. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Thank you, thank you so much guys. Ayan, dito na tayo. Parang may bahay yata doon. Ayan, ito yung mga village dito. Haunted village. Ayan, wala nang naglilinis guys. Hindi na siya nami-maintain ng mga paglinis dito.
So papasukin natin itong lugar na to kung meron man tayo makita na pwede pang pasukin. So dito sa lugar na to daw guys, pasukin natin. Maliit lang siya. Ito yung ano dito, CR.
Dito banda meron akong narinig na parang kalabog. Pero pagtingin ko, ibon pala.
Ano yun? Baka ibon. Ibon nga. Oo, may ibon. Ayun na, may ibon pala. Ayun.
Dito sa part na to, ibang iba yung pakiramdam ko, para akong nanglamig na hindi ko mapaliwanag.
Ay. Hello? Ah, may natulog pala dito dati. May ano, musket. Pero wala na, inabandon. Baka ano to dati, ay yung nagtatrabaho dito natutulog. Pero ngayon wala nang operation, wala nang may mga pulbos pa.
Sakit. Masakit nito. Tusok. I like it. Para saan to? Ito yung sa likod ng bahay. Ayan, ito yung likod ng bahay guys. Mga kakahuyan na. Okay. Oh. May cellphone pa. Sakit nito. Palagi na lang ako na tutusok nito. Tingnan natin to. Kado to. Uy! Baka daga. Baka meron daga dyan. Ano talagang ano guys.
Grabe talaga itong lugar na to. Meron talagang nagpaparamdam. Iniisip ko na lang baka hayop yon or isang daga.
Kabila, kabila para. Oh my goodness. Kabila, kabila pala yung bahay guys. May dito din. Narinig yun guys. Parang may ano. Yung pinto sinisirado.
Ito yung likod ng bahay. Ayan o. Tusok ako ng ano. Tawag dun. Comment kayo guys ha, baka may mahagip sa camera natin. Basa. May mga bungo ng hayop dito. Ano kaya to? Ingat-ingat tayo baka may ahas dito. May bungo ng ano oh. Anong klaseng hayop to? Pangit. Ito yung ano. Hindi pa natapos oh. Uy, paano? Ito yung sa likod. So, yun yung ano. May ano ng tubig.
Ang creepy ng lugar na to. Yan, wala nang ano dito doon. Wala nang kabahayan. Yan, parang may sumilip. Dito pala tinatambak yung mga ano, tawag doon, semento. May daan pala dito. Para saan tong lugar? Ay, ang creepy. May daan dyan, oh. Pero ang creepy, guys. Uy, lobat na tayo.
Lubat na yung ano natin. So yun na lang guys, meron nagpaparamdam sa abandoned village na ito. May mga kaluskos, merong mga pintuan na anong tawag dun, may parang tumutunog. So yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana malike pa share itong video and don't forget to subscribe REALGHOSTV. So yun na lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. God bless.